The Faith of the Early Fathers. Meron ka na ba nito?
Wala pa po.
Ibibigay ko yan sa iyo, ha?
Salamat po, Father Darwin.
Oh. Kumusta po kayo? Sa YouTube, hindi pa. <laughs> Okay. Okay na tayo sa YouTube. Back to back yung live natin. Dahil nagla-live sila ngayon, bro. So, kasama natin si Brother Jared at si Brother Fernan uh, Mago. Um, dito. Wait muna, ha. Uh, monitor natin.
Ayun, naka-live sila.
Oh, live sila ngayon. So, double live tayo. <laughs> Okay, double live kami ngayon, mga kapatid. Kasama ko yung mga bagitong mga kapatid natin, si Brother uh, Fernan, Brother John Fernan.
Opo.
Bro, pakilala ka, bro.
Ah, ako po si John Fernan po. Ah, Mago po.
Mago. Isang handog.
Handog po sa I N C.
I N C. Pero ngayon, uh, aanib.
Opo. Aanib na po sa sa Catholic Church.
Bakit aanib ka, bro? Anong rason?
Para po alamin yung ano, yung mga tunay na aral sa Catholic Church.
Hmm. Pero yung mga magulang mo, anong sabi nila?
Ay, hindi po sila agree.
Ah, hindi sila agree.
Opo.
So, yung tatay at nanay mo, iglesia pa rin?
Yung, opo.
Mm-mm. Uh, nabigla sila.
Opo.
<laughs> And then, kaibigan kayo. So, lagi mo itong in-evangelize?
Opo, nung kanina po, nung may mga katanungan siya, eh, nasagot po natin sa awa't tulong ng Diyos.
Ah. Amen. Pero, kasama natin mga kapatid, uh, live tayo sa YouTube at Facebook ngayon. Ang pagbisita natin sa... Pero pangatlo sana si... Anong pangalan mo? Si...
Si Bro Erin tsaka si kapatid ni J B Husay.
So, apat. Pero wag, hindi lang tayo magmadali dahil uh, uh, ganun talaga. Um, uh, mabigat pa sa kanila yung uh, natutunan nila ng dati. Pero ikaw yung nag-evangelize sa kanya, sa kanila.
Opo, kumbaga ako po yung naging mentor nila nun sa <laughs> Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus.
Pero naging kaanib ka din sa ano, sa Iglesia ni Cristo?
Opo, ah, naanib.
thirteen years old. Pero ilang taon ka na ngayon?
Ah, ano na po, seventeen.
Ang bata pa. So yun, yan ang mga edad ko nung una nung nagsimula ako sa uh, evangelization. Lapit din ako maging maging Baptist. Pero ano yung uh, rason bro na mabigat? Bakit uh, napagdesisyonan mo, bunga sa pagdasal mo, na babalik sa simbahan? Nakikita ko, grabe yung uh, gift mo sa ano, kita ko yung mga ano mo, nakipagdebate ka ni Imam Rasid, no? <laughs> Oh, anong topic nito?
Christology po.
Ah, Christology. At marami mong mga kadialog, no?
Opo.
Uh, si Brother Dinmar, no?
Opo, si
Masabilista. No, mahilig talaga itong batang ito pagkigdiskusyon, no? <laughs> So, ilang taon ka na nagsimula sa diskusyon, bro? Sa iba't ibang sekta?
Siguro po nung start nung naanib ako sa I N C nung Father Darwin.
Ah, sa I N C.
Ah, grade six po ako noon. Ah, bale, sinusulat ko po yung mga talata.
Ah, mga talata.
Tapos <laughs> binabato ko nung binabato sa mga kaklase ko.
Pero, nung nakinig ka ni Soriano, naging ano ka din?
Oh, naging oh, dating daan.
Dating daan.
Tas nag
So, idol na idol mo sa Soriano, ha? <laughs> At yung mga uh, kasamahan ninyo, ano, ano yung uh, ila ang kanilang komento sa'yo na nandito ka na sa simbahan?
ayun nga po, ah, nanggigigil po sila, Father.
Nanggigigil.
<laughs> Opo.
<laughs>
Kumbaga yung, oh, dyan ka na. Tas may mga nagchat-chat, ah, umanib ka na sa Kultoliko. Mga sinasabi nila mga paninira sa simbahan na ako rin, inaamin ko rin, Father Darwin, na ginawa ko rin noon.
Mm.
Pero na-realize ko na yung mga pinagsasabi ko noon sa Iglesia Katolika, eh, hindi naman po pala totoo. O mga mga paratang lang.
Mm. Kat- katulad ng ano?
Yung sa pagsamba sa rebulto, gaya ng ginagamit ko noon, yung nasa five seven hanggang nuwebe ng Deuteronomio, yung pala yung context nun, ang tinutukoy pala dun yung pisel o yung mga idolatria, mga Diyos-Diyosan.
Mm. Mm. Mm, mm.
Yun po. Yun, unti-unti kong pinag-aralan pagtapos nung debate namin ni Janto. At alam naman po ni kapatid na Erin yun.
Mm.
Biyahe pa lang po kami, hindi niya na ako makausap.
Bakit?
Yun nga po, iniisip ko nang iniisip yung <laughs> mga argumento, mga ano. Uh,
Ah, nag grabe yung research mo. At ah, dahil sa dahil hindi mo kino-close yung isipan mo, uh, na-magnetize kayong dalawa sa katotohanan, no? At simula lang po ito dahil uh, hindi natin kaya na pag-aralan ng simbahan eh. Dahil misteryo itong simbahan ito. <laughs> No?
hmm.
Oo, tatag ng Diyos, tatag ni Kristo. Kaya nga kahit pari na ako, lagi pa ako nag-aaral. Marami pang mga binabasa ng mga aklat. Ito po, Brother Darwin. Ito po ay Church Father. Uh? Mm, ibibigay ko ito sa'yo. Mm. Yan po, Volume one yan. Volume two. No? The Faith of the Early Fathers. Meron ka na ba nito?
Wala pa po.
Ibibigay ko yan sa'yo, ha?
Salamat po, Father Darwin.
Oh. <clears throat> Yan. Maganda yan, no? Marami kang matutunan dyan na hindi nalalaman, katulad nito. Mag-search ka. Ang ganda nito. Oh. Mga introduction ng mga, oh, Didache is the teachings of the apostles.
Oh.
Mm. Saint Clement of Rome, Letter of to the Corinthians. Mm. Yan. Ang dami.
Yung mga talata din.
Oh. May ano din, may mga mag-search ka dito. Ito, uh, alphabet ito. Uh, search ka ng mga Passover. Example, Passover. Nandyan. Yan. Malukit mo yan. Uh, dito ka magsi-search uh, about uh, marriage, mixed marriage, nandyan. Oh, matrimony. Oh, yung mga doktrina dito. Ang dami. Um, idea, idolatry, nandyan. Ano ba yung kahulugan ng idolatry by the church fathers? Oh, ang dami nito, bro. Marami kang matutunan dito. Hmm. Oh, hindi mo makaya mapag-aralan ng aral ng simbahan, di ba? Yung confession. Ito yung mga doctrinal, uh, doctrinal, bro. Hope, charity, sin, personal sin, actual grace. Ang dami. <laughs> Galing yan sa mga church fathers, ha? Uh, maintindihan mo yung ano, maintindihan mo yung Biblia sa kanilang mga sulat.
Sure.
Hmm. Example, ito, angels and demons, man, virtues, divine watchfulness, faith, about faith, hmm, about perseverance. Dito is doc- doctrinal justification, merit, Mary, sacraments. Oh, ang dami.
Yeah.
Mga church fathers. Eucharist. <laughs> Ang dami. Uh, <clears throat> eschatology. Ang dami, no? Hell and punishment, heaven and blessedness, uh, general judgment, uh, purgatory, uh, dito.
Hindi, hindi po pala lahat.
Oo. Ang dami, oh. Volume one pa yan. Volume two ito. <laughs> Yan. The Faith of the Early Fathers. And then, mabasa ka ng Biblia, ma, oh, wide din na yung horizon mo.
No.
Mm. So, kung mag-search ka nandyan, no? Yan sa, uh, pero bibigyan kita ng C C C, sabihin mo ni Brother John dahil mm, may C C, C C pa tayo doon, Catechism of the Catholic Church of the text. <laughs> Di ba? Kaya nga, kaya nga kung magbabasa ako, babasahin ng buo. And then with the Marami sana. Bakit ba humihina? Wala namang mas mabuti dun sa ano, sa okay, bumalik na naman.
Huli po.
Parang kaluluwang hindi pinamisahan, mga kapatid. Pasensya na po kayo. O, bumalik na naman. Lapit po kayo sa malapit na parish priest po, si Yen. Good evening po. Napansin ko. Sana ma dito. Napansin mo ako po. Panay chat ako sa'yo. Dati po akong I N C handog. Wow. Si Sister ah, Brad Dolly Balonga po ako mula nung napanood ko debate ninyo ni Ramil Parba, nabago po pananaw ko sa pagka-I N C ang aking buong sambayanan. Sambayanan buong po magkatoliko, pero hindi ko alam kung paano kasi uh, mulat sa pool I N C po ako. Sana mapansin nyo ako at sa mga kasamahan mo na C F D. O, napansin na kita, bro. <laughs> So, punta ka sa pinakamalapit na parokya, bro. Ah, okay? Welcome home, bro, ha? Welcome home. Okay? So,
Screenshot po.
nana screenshot. Sabi ni, maraming nanonood sa atin, sayang dahil puputol-putol yung signal namin. Uh, para na demonyuhan yung signal natin dito, no? Hindi gusto. <laughs> Good evening, Father Darwin. Meron sana akong itatanong. Liliwanag, itatanong, liliwanagin yan sa ating mahal na Birhen kung totoo ba siya. Oo. <laughs> So mga kapatid, mag-data na lang tayo. Uh, pasensya na po dahil ano eh, uh, kasama niya si Brother John Fernan, no? At magre-reels din kami ni Brother Fernan dahil isa siyang handog eh, no? At ano bang nangyari? No? Okay. Wait muna ha. Okay. So, ano yung mga real- realization mo, bro? Ngayong Katoliko ka na, bumalik ka na sa tunay na simbahan.
Ayun po, ah, Father Darwin, ah, nakakagalak po sa kalooban.
Mm-mm.
Iba talaga yung ano eh, ah, Father Darwin, yung pakiramdam eh. Kumbaga nawala yung puot sa puso.
Mm, dahil sa Protestante pa ka, ka pa, grabe yung puot.
Opo, ah, lalo na po sa Catholic.
Grabe yung galit. <laughs> Para yung Katolik ay patungo na sa impyerno.
Oh, ganun po.
<laughs> Sisig ko sila. So, kailangan ko didebatiin yung mga tao.
Sabi mo sa akin, ano yung sinasabi mo? Hindi, ah, hindi ako galit sa iyo, personal, Father. Hmm, galit ako sa turo mo. <laughs> At naintindihan ko naman dahil yun ang katotohanan mo, your level of truth na nalalaman mo sa panahon na yon, yun talaga. No? Yung nasa convinced na convinced ka eh. Uh, naintindihan ko naman yung mga uh, mga pastor. Kaya marami akong pastor na kasama. Uh, kung nandyan ako, marami mga pastor yan. No?
Mga maghahanay-hanay.
Dahil iba't iba, no? Dahil gusto ko makinig sa kanila. And then, maka-express naman sila, katulad mo. Dahil may retreat ako eh, na uh, yung pagpunta mo dito, nag-retreat kami mga pari, kung pari sa Diocese of Tagbilaran, na ano, hindi pinagkaloob ng Diyos na magkaharap tayo sa diskusyon.
Hmm.
At ngayon, nagkaharap tayo, uh, uh, Katoliko ka na.
Catholic na po.
Uh, and then, iba yung ano mo, yung attitude mo ngayon, di ba?
Opo.
Iba talaga yung nasa katotohanan, bro. And then, dandahan na mabago tayo sa Panginoon sa kanyang grasya. So, yung grasya ng Diyos ay matatanggap lang natin sa sacrament. So, uh, kayong dalawa, magsagawa kayo ng confession bukas. So, i-search niyo yung Catalog of Sins para sa Catholic Church. Catalog of Sins. Catalog of Sins of the Roman Catholic Church. Bago kayo matulog ngayon, and then, pwede niyo ilista for confession. At ikaw, wag mo na uh, mag-confess, mag-baptism ka muna.
Opo.
Okay? Dun sa parokya. Dahil uh, kailangan nandun yung yung parish priest mo dahil nabaptize, nabaptize na siya ng Katoliko. Uh, ikaw ay handog. So, i-recommend natin siya sa parish priest doon sa, <clears throat> sa lugar ninyo. Uh, para ma-formally baptize ka doon. Hindi makateka- ma- magkatekize kami sa iyo. Uh, hindi ko alam, uh, ngayon ko lang alam na handog ka.
Oh.
Mm-hmm. So, i-recommend ka namin sa parish priest doon. Lapit lang kayo sa parokya. Pero ikaw mag-profession. Ikaw lang mag-confess bukas.
Opo.
And then mag-profession.
Ano si Bro Jared po? Saan po na baptism si Jared?
Doon sa ano, sa kanila.
Ah, sa parokya.
Sa parokya.
Ah, doon din.
So ikaw, uh, pagbalik nyo doon sa sa lugar ninyo, magpabautismo ka doon sa parokya. Para malapit lang yung pagkuha mo sa sa baptismal certificate mo. Malayo dito eh. Di ba?
Buhod po eh.
Ang buhol. Punta ka pa dito. Kukuha ng birth certificate, ah, baptismal. Hmm, mahina. Bakit mahina? Hello? Lakas naman. Mahina lang yung boses ko. So, lumipat <laughs> tayo sa cellphone dahil uh, mahina yung internet ngayon. So, ano po ang message mo, bro, sa katulad mo na nagsisearch? Kita ko naman na grabe, dedicated, uh, tunay talaga yung pagsisearch mo sa katotohanan. Ano yung message mo sa mga, marami ka nang na, ano ha, naakay?
Opo, mga Nasa G C po eh, kaso kinik ako.
Mm. Ano, ano na yung reaction sa mga inaakay mo ngayon?
<laughs> Wala na po, uh, Father. Sobrang galit na galit na po sila sa akin ngayon.
Ah. As, as, uh, patuloy lang dahil uh, hindi naman madali yung decision mo. It is a miracle talaga. It is a miracle. It is not ordinary miracle, but it is an extraordinary miracle dahil um, hindi madali talaga. No? Dahil uh, for seven years, ito na yung uh, niyakap mo na katotohanan.
Oh.
No? Idol na. Kuhang-kuha mo si Soriano eh. Di ba?
<laughs>
<laughs> Idol na idol si Soriano nito. And then, uh, may gift ka talaga sa ano sa pakipagdiskusyon. Yun ang nakita ko sa iyo. At uh, sa, nakinig ako kung itong batang ito open lang. Sinasali kita sa misa ko uh, for enlightenment.
Hmm.
No? Uh, sana ma ma-widen yung horizon ng batang ito dahil marami pa itong maakay na mga, sa katotohanan. Hindi sa personal na katotohanan, kundi, kundi sa uh, absolute truth, the universal truth uh, given by the Lord to us, no? So ano pa yung mensahe mo, bro, sa mga nanood natin ngayon?
Ah, sa mga kapatid, ah, huwag kayong makalimot na manalangin lagi gaya ng sabi ni Apostolo Pablo sa four six ng Filipos. Ah, magbasa kayo, magsuri kayo dahil utos naman yun, nasa four one ng unang one. At subukin nyo lahat ng bagay, unang Tesalonica five twenty-one at twenty-two.
Mm.
At dun sa mga kasama ko na ngayon ang nagagalit sa akin, eh alisin nyo yung puot sa puso ninyo. Maging open-minded kayo, huwag kayong maging panatiko dun sa isang tao. Dahil kasumpa-sumpa sa Diyos yan, sabi ni Jeremias sa labing siyete singko ni Jeremias, nasumpay ng tao na tumitiwala sa tao.
Mm.
Kaya ang sabi ni Kristo sa six thirty-three ng Mateo, hanapin niyo muna ang kanyang kaharian.
Mm.
Eh ngayon, nahanap.
<laughs>
Eh, nandito na ako ngayon.
Amen.
Kaya, kayo mga kapatid, eh, tanggalin niyo puot niyo at magsuri kayo sa tunay na doktrina ng simbahan. At yun ang Catholic Church.
Amen. No. So, may naka-encounter ka ba dun sa Manila ng mga safety o mga pastor lang?
Mga pastoron.
Ah, first time mo naka-encounter ng safety dito.
Opo.
<laughs> At yung na-encounter niya, puro converted.
<laughs> Sila po, Bro Paul.
<laughs> Mga converted. Pula Lima, Brother Jando, debater yun.
Yan.
Akala ko hindi na yata converted si Brother Jando. Dahil grabe, firm na firm na yun eh. Mm, katulad din sa sa'yo, firm na firm.
Uh,
Sabi ng nila Brother Wendell, uh, Uh, grabe na. Uh, grabe na yung pagka uh, ano niya sa Sabadista.
Sabi ng S D.
And then, dahan-dahan lang pala. Uh, nabuksan niya yung isipan niya. Kita ni Brother Wendell, oh, nandito si Brother John sa cathedral ha. Pumasok.
Hmm.
Ano, ano ginawa mo dito? Eh, gusto ko nang bumalik sa simbahan. <laughs> At si Brother, ano, si Brother, si Brother Paul Alima. Paul Alima is fifteen years minister of Saksi ni Jehovah.
Yeah.
Nine Kingdom Halls ang tatag niya. By birth pa.
Oh.
Oh, by birth yan. Na- na-convince siya dahil sa ano, sa sa Eucharist. Sa Eucharist.
Ah, sige.
Mm, isa yan sa mga uh, eh, yung true church din. Na, na-convince din siya. No? At salamat sa inyo ha, uh, mga kapatid. Nandito si Brother Jared, mag-professional faith siya. At kasama niya din na magpabautismo sa parokya nila dahil akala ko Catholic siya galing. Pero ngayon ko lang nalalaman na siya pala ay uh, ano, uh, siya pala ay galing sa handog talaga, si John Fernan, no? At lagi itong nanonood sa'yo.
Opo, ah, lagi ko pong kasama yan sa debate.
Ah, mara, mara, ilan silang mga uh, kasama mo sa kap, mga kapitbahay mo na akay mo?
Yung sa ngayon, yung malapit lang po sa amin ito, si kapatid na Marvin.
Mm.
Ah, kasama ko po siya dun sa Makati, yung debate sa mga P M C C.
P M C, anong P M C C?
Yung kay Ferriol.
Um, ah, Pentecostal.
Yung Pentecostal Missionary Church of Christ.
Anong topic niyo, Interior?